Ayan po, patuloy lang po akong magbibigay sa inyo ng mga kaganapan. At panoorin nyo lang po. At dahil ito po ay kagabi lang po dumating ito na libo-libong mga bala, sari-saring mga bala ang dumating dito sa Clark Air Base at saka dyan sa Subic. Mga bala po ito, yung mga dumating po. Yan po, mga nakapackage na yan, mga ko na yan. Mga bala po yan, mga sari-saring bala yan, bala ng mga missile, bala ng kung ano-ano, mga kanyon o ano. Ayan po, ay anyway, yan po, kagaya po na naka-crates na yan, mga bala po lahat yan ng mga sari-saring klaseng bala. So ano pa po ba ang ini-expect natin dito? Ano ito, maglalaro lang po ba itong mga kano dito sa atin? So ano yung sinasabi nito mga honghang na mga pilosopong mga nagko-comment na di umano ay sinasabi po baka luma raw na video itong mga pinapakita ko. Kahapon lang po ito, kagabi. Kagabi lang po dumating ito. Okay, wag na to po. Iba po ang gusto kong sabihin sa inyo. Ayan po, makikita nyo naman po yan, yung mga, kung yung mga bala po lahat yan. Ngayon, habang nagsasalita po ako rito, manood lang po kayo dyan at makinig sa sasabihin ko. At dahil po nga nabanggit ko na po na maging si Senador Gringo Honasan ay nagsabi na po na let's prepare. So ibig sabihin, maging siya ay kumbinsido na po na may gira. Okay, para po hindi maubos ang oras natin, ay ang gusto ko pong ipaalam sa inyong lahat, sa lahat lang po ito ng mga subscriber ko. Ngayon, kung mayroon pang gusto mag-subscribe ay nasa sa kanila po yan. Ito po ay para lang po sa mga subscribers ko. Antayin niyo po yung announcement ko. At magkakaroon po ako, magagawa po ako ng isang video dyan na parang magpalista lang po kayo. At kung sino-sino po yung mga naging subscriber ko o nag-subscribe. At para po malaman ko kung taga saan kayo, sabihin niyo po sa doon sa halimbawa, comment ninyo na yung pangalan ninyo plus yung kung saan kayo lugar, kung sa Bisaya ba kayo, sa Mindanao, sa Luzon, ganun po. Para po mai-prepare ko po rito, mailista ko na rito at para malaman ko po lahat kung itong mga subscriber ko ba lahat ay nakakapanood itong mga video ko ngayon. So ibig pong sabihin, kung hindi po sila nag-comment doon sa ipopost ko pagdating ko po sa Mindoro, pag-uwi po namin sa Mindoro, ay ibig sabihin po ay hindi po nila na papanood itong mga announcement ko. But anyway, sinabi ko na po, uulit-ulitin ko lang po, hindi ako magsasawang mag-ulit-ulit dito. Doon po sa nag-aalala na doon sa wala kayong mabaon, wala kayo, alam ko naman po yun, wala kayong mabaon eh.
So doon po sa mga nag-aalala na walang mabaon o walang pagkain o madalang kung ano, wag niyo na pong alalahanin. Sinabi ko na po dati, pag nandito kayo sa akin, wala po kayong dapat alalahanin. Sinabi ko po yan. So ito na po yung paulit-ulit kong sinasabi sa inyo noon. At dito na, ito na yung pagkakataon. Ito na siguro, baka binigyan na lang tayo ng pagkakataon para mapatunayan ninyo yung mga sinasabi ko na puro mga sinasabi nga dyan, nila mga comment yan, puro kalokohan lang daw at puro views lang daw ang gusto ko, kaya ako nagaganyan. Pero dito na po. Ito na po yung patunay. Kung sakasakali mat ito ay mangyayari na. Ito na po yung patunay na kung ano yung sinabi ko noon, na kapag may ganitong sakuna ay dito kayo sa akin, lahat ng mga subscriber ko ay iipunin ko. So yan po. Basta ito, paulit-ulit ko lang po sinasabi ito dahil wala na po akong masabi. Yan po ito, oh, mga bala po yan. Yan po nakalagay na yung mga bala po yan. Sari-sari po mga bala yan. Bala ng missile, bala ng bomba, lahat na po yan. Artillery, lahat po ng klaseng bala yan na po yan. Kagabi lang po dumating. Ayan po. So talagang may gira na. Sana, wag naman. Pero mayroon pa rin po akong ginagawa na paraan. Sana sana maging epektibo or mag-work out, mag-work yung ating mga ginagawa para sa ganun ay hindi naman tayo mapahamak. At titiyakin ko po kasi wala pong mabubuhay sa girang ito. Maniwala kayo, wala po. Maliban lamang po tayo na yung mga nag-subscribe sa akin na nakapalo doon sa mga sinasabi ko dati na itong, yung pong mga nagbaliwala doon sa mga itinuro ko, pasensyahan na po tayo dahil hindi nyo na po ako masisisi doon. Siguro hindi naman siguro ako makukonsensya na dahil paulit-ulit ko naman pong sinasabi yan sa inyo. So ngayon, kung hindi po ninyo sinunod yon, ito na po yung dito na po ninyo, dito na po, kayo na po ang nagpakamatay mismo sa sarili nyo. Hindi na po ako. Kasi ang sa akin po, kung ano lang po yung nalalaman ko, sinasabi ko sa inyo. Ngayon, kung hindi nyo sinunod at ayaw nyo sundin, wala nang problema yon. So, gaya po nito, basta, uulitin ko lang po, lahat lang po ng mga subscriber ko ang pwede kong ampunin. Wag nyo pong masamain yung salitang ampon. Kasi gano'n naman po talaga. At yun din naman po ang ibig ko sabihin doon. Dito kayo sa akin, ano pa bang tawag doon?
So, ganun lang po. Basta, ito po, pakinggan nyo, panoorin nyo lang po hanggang matapos ito. Maiksi lang po ito kasi gusto ko lang pong magkaroon ng update sa inyo. Itong mga nagaganap dito sa atin, lalo na po dyan sa Subic, sa Clark Air Base. Yan po. Napakalaking barko po yan ang pinaglagyan ng sari-saring mga talagang nakakapangilabot ng mga bala. Mga bala po lahat yan, yan po, nakikita nyo na yan. Okay. So, hindi lamang po yan ang kwan. May balita pa po ako na lumipad na raw ng Dubai yata o Abu Dhabi itong si Lisa. At hindi natin alam kung ano, bakit. So, ayon lang doon sa na-feed sa aking dito sa aking nag-flash lang po dito. At di umano ay lumarga na po ng Abu Dhabi ba or Dubai. So, hindi ko po kumpirmado pero yan po yung nabalitaan natin. So sige po, mamaya pa mayroon pa po akong susunod na i-upload at abangan nyo lang po lahat ng mga i-upload ko. Salamat po at dasal lang po, dasal.